Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So, sa araw na ito ay magluluto tayo ng ating uulamin. So, isda muna tayo guys. Ngayon ay linggo at yan po yung ating ulam. So, yung isda na yan ay yellowfin tuna. Huwag nyo na pong tanungin kung magkano yan. So, yan po ay Uh, sobra sa dalawang kilo yung isang perasong isda. So yan po ay hiniwaan ko na at lagyan na rin po natin ng asin para po malasa yung ating isda. At syempre po, imamassage-massage natin yan. Ayan, massage ng pagmamahal ni Vicarian para naman malasa yung ating isda. So back to back massage yan. Kumbaga massage na walang laktaw. All the way down. Charot. So, ayan. Pati yung kabila, ayan. At syempre sa ilalim na rin ng isda. Ayan, mamassage natin ng maigi. Ayan. And of course, uh, dagdagan natin yan ng uh, pamintang pino. Ayan, budbura natin ng pamintang pino para dagdag lasa at bango sa ating isda. At syempre, ima-massage natin ulit. Ayan, para masarap. Ayan, o diba masarap kaya ima-massage? Charot. <laughs> So, ayan na nga po, mamassage natin back to back yan. Kahit yung ilalim ay lagyan na rin po natin. Ayan po. At i-set aside natin yan. I-marinate natin yan ng about thirty minutes para siksik ang lasa. At habang nagmamassage tayo dyan, piniprepare natin yung ating isda, nag ano na pala si C R B ng uling, nag-aapoy na siya doon. Ayan. So, para pagkatapos nating naghanda ng ating isda, nakaready na yung apoy. So, kumbaga double time ba? Ganun. O, diba? So, syempre, ayan na nga po yung ating uling. Umuusok-usok na, bumibika ka na si Vicarian. Ayan, mabigat kasi <laughs> guys yung isda. So, sobra dalawang kilo po yan at sobrang init pa, o diba? So, yan po pala ay uh, kinalat ko lang yung apoy para naman hindi uh, luto sunog yung ating isda. At ayan, iniwanan ko lang yan. At syempre, nag-prepare na rin tayo ng partner sa ating isda. At syempre, si C R B ay inuutusan ko pala na kumuha ng talbos ng kamote. Kaya ayan, binaliktad ko na hindi ko na ipakita sa inyo dahil ang hirap magbitbit ng kamera sabay baliktad ng isda.
So habang inaantay natin maluto yung ating isda dito sa ating frying pan, ayan, maglagay tayo ng talbos ng kamote, yung kinuha ni C R B. Yan po ay ating lulutuin. So hindi na natin lagyan ng tubig. So yung magpapaluto lang niyan ay yung kanyang katas. So takpan natin at syempre mabilis maluto yung talbos ng kamote. Kaya pagsilip natin, ayan, luto na siya. So take note, walang tubig akong nilagay dyan. Ayan, automatic maluto yung talbos ng kamote dahil yan po ay nagkakatas. At yan po ay okay na. Nililipat ko lang pala siya sa ating plato. Ayan, dyan natin ilalagay sa ating plato yung ating niluto na talbos ng kamote. So yan po pala ay gawin nating ensalada. So si C R B ang nag-prepare ng ating mga sangkap at sinabihan ko lang siya kung ano ang dapat niyang gawin. Ayan, para naman matuto siya. Para pag wala na si Vicarian, alam na alam niya yung kanyang gagawin. Ayan po. So, nakaready na yung ating sangkap dyan. So, yan po ay lagyan lang po natin ng hiniwa na luya. Ayan, pinahiwa ko lang ng pahaba na maliliit. At syempre, mayroon po tayong sibuyas dyan. Yung sibuyas naman po natin ay pinahiwa ko ng pabilog. So, depende po sa gusto ninyong hiwa. Yung sa akin ay kaingingan ko lang yan. Ayan. So, syempre, lagyan rin po natin yan ng kamatis. Ayan, masarap kasi sa ensalada kung mayroon talaga tayong kaunting sangkap. Ayan. So, tatlo lang naman yan. Luya, sibuyas, at kamatis na pinabilog na rin. O, diba? Yan lang naman po yung uh, sangkap natin. At syempre, mayroong sikreto dyan para maging ensalada. Ayan, ihanda rin natin dyan sa ating bowl yung ating um, one third cup na brown sugar. Hindi ko siya gaanong pinuno. At one third cup naman na uh, vinegar. So, Datu Puti yung aking ginagamit dyan. So, disclaimer, hindi po siya sponsor. Anyway, hindi ko na pinakita kung anong suka. Pero Datu Puti po yan, guys. At lagyan natin ng isang pudyot na asin o depende sa dami ng ating suka. Ayan, para ma-neutralize yung tamis at alat. At syempre, lagyan na rin po natin ng pamintang pino para medyo may anghang ng kaunti yung ating sauce. At halo-haluin nating maigi hanggang mahalo lahat. Ayan po. So, syempre, pagkatapos nating haluin, yan po ay ibubuhos na natin sa ating inihanda na talbos ng kamote. Ayan. So, yan po yung ating sauce sa ating talbos ng kamote. O, diba? Sarap yon. O, diba? Try nyo, masarap yan, guys. Ensalada na talbos ng kamote. Partner sa ating inihaw na yellowfin. So, ayan na nga po. Luto na yung ating Inihaw na yellowfin. Sobrang bigat niyan, kaya nagkanda-kanda hirap si Vicarian pagkuha. Ayan, whitey pa more. Ayan, pwede naman kasi si C R B ang kukuha. Of course, si C R B kasi yung ating cameraman. So, ayan na nga po. <clears throat> Ready na yung ating ulam for today's video. Inihaw na yellowfin tuna. At dahil si Vicar ayaw ng uh, ensalada na talbos ng kamote, ginawan ko rin siya ng sauce. Ayan, sibuyas at kamatis na may suka at toyo. At yung aming sausawan ni C R B, yung uh, ensalada na talbos ng kamote. So this is it for today's video. Kami po ay kainan na. Bye-bye everyone! God bless us all. Bye-bye!